So ang daming nang bash sa atin nung in-upload natin yung video natin na kung saan kapag nanggaling tayo sa sujud at tatayo tayo ay hindi na natin itataas ang ating mga kamay dahil ididiretso natin ito sa ating mga dibdib. Di nila naintindihan na magkaiba ang galing sa tahiyat at ang galing ka sa sujud.
Dib.
Ay nako naman talaga. So ngayon dahil sa issue na yan ay tatalakayin natin kung saan itataas ang kamay at ilang beses ba dapat itaas ang ating mga kamay kapag tayo ay nasa loob ng pagdarasal. Kung pagtataas nga ng kamay ay sunna sa apat na sitwasyon o kaparaanan. So una nga na pagtaas ng ating mga kamay, which is sunna na itaas dito ang ating mga kamay, ay kapag tayo ay magtakbiratul ihram, yung magsisimula na tayong magbasa ng Suratul Fatiha. At pangalawa, kapag naman tayo ay magruruku pag natapos tayong magbasa ng Fatiha at ng Sura. At ang pangatlo naman na sunna na itaas ang ating mga kamay ay dito sa pagbangon natin sa ating pagruku. Pag sami Allahu liman hamida, itataas natin ang ating mga kamay dyan. At bilang pang-apat na sunna na pagtaas sa ating mga kamay ay kapag tayo ay nanggaling sa pagtatahiyat. So, hindi ko sinabi doon sa unang video na kapag tayo ay nanggaling sa tahiyat. Ang sinabi ko doon ay galing sa sujud, wag na nating itaas ang ating mga kamay. Pero kapag galing ka sa tahiyat, ay itaas mo ang iyong mga kamay dahil yun ay sunna. So sana maliwanag na sa ating lahat.
Salam!